Yung hinahingi mong kanin.
Sama.
Walang ulam. Ah, may kasamang ulam.
Kasama.
May kasamang ulam, hindi lang kanin. O, yan o. Yang ano dyan, karne ay karneng kambing yan ha.
Salamat po, kuya.
Bomboy ni Noel ah. Ano kaibigan? Ay, nanghingi ka ng kanin? Oo, bigyan kitang kanin. Kanin lang. Walang, ayaw mo nang may ulam. Ha? Ha? Gusto mo may ulam? O, eh, taga saan ba kayo? Ha? Tagahagan. Nahingi ka sa akin ng kanin ngayon. Anong pangalan mo?
Si Noel.
Ha?
Noel.
Noel. Okay, ay ano mo ito? Ano mo ito, kaibigan? Bayaw mo ito, bayaw mo. Kapatid mo. Ano? Pero nahingi ka talaga ng kanin. Ah, bigyan kita ng kanin. Kanin laang o may ulam? May ulam. O sige, magantay ka ha. Noel! Oh, yung hinahingi mong kanin.
Kasama po.
May kasamang ulam, hindi lang kanin. O, yan o. Yang ano dyan, karne ay karneng kambing yan ha.
Salamat po, kuya. Salamat po, kuya.
Bomboy ni Noel ah. O, siya, sige Noel ha. O, pasensya ka na dyan ha. O, talagang mainit pa yung kanin bago saing ha. Okay. Pumasok ako sa loob at makuha talaga ako ng tubig. O, Noel ha. Ano?
Salamat po.
Okay, walang problema. O, sige. Ayun po mga kasaludo. Habang lumabas po ako din sa bahay, ay nakita ko po ang ating mga kababayan dito ng mga katutubong mangyan. At ang pangalan po niya ay Noel.
Noel po.
Ayan, sabay hingi po siya sa akin ng kanin. Wala po, gaya po ng sinasabi ko sa inyo, maliit man na bagay ay at least nabibigyan po natin sila. At yan po yung kanyang kapatid. Anong pangalan mo? Anong pangalan mo?
Si Maraay po, Maraay.
Maraay. Oh, ang pangalan po niya ay si Maraay. Magkapatid po sila. Oh, gaya po ng sinasabi ko sa inyo, hindi po lahat ng katutubong mangyan ay nanghihingi. Nagkataon po sila na sila po ay siguro na nagutom, ay humingi po siya sa akin ng kanin. Dahil sila po ay, alin ang motor mo? Ito ang motor nila. May motorsiklo po sila. At yan po, anong hanap buhay mo? Oh, yan po. Nagtanim po sila ng saging at may motor po sila at kaya po sila nandito sa ano po ng motor ay magbabayad po sila ng monthly. Ulitin ko po, hindi po lahat ng kababayan namin ang mga katutubong mangyan ay nanghihingi. O, yan po, kita po ninyo yan ha. O, may motorsiklo po siya at ang hanap buhay po niya ay nagtatanim ng saging kayo
Nagatanim po ng bundok.
sa bundok. Maray, Maray, at si Noel. Okay, sige, salamat sa inyo ha.